Na kayo ah. Basta doon na lang kayo maligo kung ayaw niyo sumama sa amin ha. Ingat kayo. Bye-bye. Pagkain sa ate. So yun guys, nakabili kami ng pagkain nitong mag-ina. Nadaanan kasi namin sila guys na ano, ay, nadaanan namin sila na nakaupo dun sa gilid. Siyempre, hindi kami papayag na may taong gutom. Kailangan bibigyan din natin sila.
Sila ba yan?
Ah, ba't dito kayo napadpad?
Doon. Wait lang, wait lang. Okay na?
Hi guys, ayun. Alam niyo si ate, kaya ayaw na rin niya palang magpa-interview or magpa-ano kasi dati daw pala, sinasabihan daw silang adik or magnanakaw kasi ganun yung itsura lang nila. Pero marami talagang tao mapangmata. So, Nahiya tuloy sila na mag ganyan-ganyan, tanggap ng tulong kasi maraming nagsasabi daw nag-a-addict lang sila or nanakaw daw sila kahit hindi naman. Tayong mga Pinoy kasi, ang dami-dami mapanghusga na tao porket ganito yung itsura ng tao, eh, kung ano-ano na panghuhusga nila. Kung tutulong ka, dapat bukal sa loob mo, hindi yung kailangan mo pang maghusga ng tao, di ba? Di ba, te? So, hayaan mo, te, babalikan ko kayo. Promise. Buti nakita ko kayo kasi dumadaan kami doon, wala kayo eh.
Nagkasakit po kasi yan.
Nagkasakit.
Hika ho. Ito,
Ay, yung asawa mo, te, asaan?
nangangalakal. Saka ho, nag-ano ng estudyante.
Nangangalakal din. Ah, estudyante.
Wala pong mga damit po yan.
Wala ka talagang damit.
Andyan po eh, kasi yung marurumi ko, nangangalakal po kasi ako eh.
Puro basa na. Hayaan mo, te, pag dalang kita damit. Saka, gusto mo ba, ano, gupitan kita? Ayaw mo? Ayaw mo magpagupit? Pagupitan kita, ayaw mo? Para lalo kang gumanda. <laughs> Alam mo, te, kahit ganyan ang buhay natin, hayaan mo yung mga taong mapanghusga. Sige, te, tutuloy na kami, ah.
Kumain na ba kayo?
Ano, kumain na kayo, tas babalikan namin kayo. Kung hindi mamaya, bukas. Dadalhan ko kayo ng damit.
Salamat po.
Ah, sige, sige. Salamat. Ingat kayo, te, ah.
Baka kasi sa kanya yung damit.
Kumain na kayo, ah. Basta, doon na lang kayo maligo kung ayaw nyo sumama sa amin, ah. Ingat kayo. Bye-bye.
Bossing!
Guys, so ayan. Pauwi na kami. So, mag-aayos ako ng mga pwede kong ibigay sa kanila na damit kasi nakita ko yung mga damit nila madudumi na. So, inaaya ko si ate na doon sila maligo sa bahay pero ayaw nilang maligo doon. So, ayun guys. Yung mga iba daw na tao kasi, kaya nadadala daw sila, nadadala na si ate kasi may mga tao daw na mapanghusga, sinasabihan sila dun sa Facebook na kesyo daw magnanakaw sila or nag-a-addict. So, nadala na sila nung hinusgahan silang magnanakaw. So, hindi ko rin masisisi si ate kung bakit parang ayaw niyang tumanggap ng maraming tulong kasi nga ayaw niyang masumbatan. Kaya sana yung mga taong ganyan guys, pag nakakita kayo ng ganong mga itsura, huwag niyo isipin na lahat sila adik kasi may mga tao talaga na sadyang pinanganak na ganun na yung itsura kasi nga mahirap lang sila. So sana bago tayo manghusga, alamin muna natin yung katotohanan kasi nakakasakit din tayo, di ba? So yun ang maipapayo ko sa mga taong mapanghusga guys. So pauwi na rin kami ngayon. At least kahit papaano nadaanan namin sila, nakatulong ng konti. So thank you for watching guys.